Ako po si Attorney Maria Paula Villarin, Program Director ng Ateneo Human Rights Center. At ito ang KP Express.
Attorney, may mga tips ba kayo kung paano mas mapapalaganap ang isang safe space sa Katarungang Pambarangay?
Maraming lumalapit sa barangay upang humingi ng tulong. Babae, lalaki, matatanda, kabataan, mga may trabaho o wala. Ibig sabihin nito, napaka-diverse ng mga taong mae-encounter ng mga lupon sa Katarungang Pambarangay process. Dahil dito, napakahalaga na maging inklusibo at sensitibo ang proseso ng Katarungang Pambarangay upang maramdaman ng lahat na ang barangay ay isang ligtas na espasyo para sa kanilang mga saloobin at usapin. Narito ang ilang tips upang gawing mas safe space ang Katarungang Pambarangay. Una, kilalanin na kadalasan ay may power imbalance. Maging alerto tayo kung may isang partido na hindi komportableng magsalita o may pag-aalinlangan sa proseso. Hikayatin nating magsalita ang bawat partido. Pangalawa, maging maingat sa salita at sa kilos. Gumamit ng mga open-ended questions para mas mabahagi nila ang kanilang mga kwento ng maayos, sa halip na sumagot lamang ng oo o hindi. Iwasang gumawa ng ibang trabaho habang isinasagawa ang mediation. Ipakita natin na nakafocus tayo sa mediation process upang maramdaman nila na binibigyang halaga ng lupon ang kanilang mga kasong inilalapit sa barangay. At panghuli, maging mahinahon na tagapamagitan. Huwag sabayan ang bugso ng damdamin o emosyon ng mga partido. Maging kalmado sa pagtugon sa kanila.